Sunog! Patay ang 3 taong gulang na batang lalaki nang matupok ang isang compound sa Barangay Namayan sa Mandaluyong kaninang umaga. Na-trap daw ang bata sa ikalawang palapag ng gusali. Narito ang express report ni Hannibal Talete.
Dahan-dahang kinuha ang mga labi ng isang 3 taong gulang na batang namatay sa sunog sa JP Rizal sa Barangay Namayan sa Mandaluyong kaninang umaga. Matapos ang ilang minuto, naibaba rin ang kanyang katawan mula sa ikalawang palapag ng barracks. Labis ang hinagpis ng ama ng biktima nang makita ang sunog na katawan ng anak. Napahagulgul at napayakap ang ama sa kanyang anak. Ayon sa kasama sa bahay, nagpatimpla pa umano ng gatas ang bata sa kanya. Pero dahil mainit pa umano ang gatas, iniwan ito at umakyat sa ikalawang palapag ng kanilang barracks.
Hindi namin namalayan. Umakyat na pala siya dun sa taas.
Sa may yung sunog?
Oo, dun sa mismo sa kwarto po ng bata.
Nakita niya?
Oo, tapos nung kumbaga sinagip ng tatay sa asawa ko, di na nila makaya kasi nasunog na nga yung tatay eh.
Ayon sa gwardiya ng warehouse, nagtulong-tulong pa para maisalba ang bata.
Ito nag-umpisa yung sunog. Po, nataranta na po kami, humanap na po kami ng rescue ng mga barangay. Yun lang. Nalaman na namin yung tumalon na yung tatay niya, na sabi niya yung bata, andun sa loob yung anak niya. Kaya yun, hindi na na-rescue, sir. Na ano na talaga. Kawawa yung bata.
Nahirapan umano mga bombero sa pag-apula ng apoy dahil gawa sa light materials ang mga estruktura. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog na nagsimula pasado alas 6 ng umaga. Matapos ang 2 oras na makontrol ito ng mga bombero. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Mandaluyong BFP, sa ikalawang palapag ng barracks nakita ang biktima.
So, yung ating casualty po ay nakita po sa second floor ng barracks ng lechonan. Ang mga involved po dito initially, yung lechonan po, recycle packaging trading, and also yung junk shop po dun sa likod.
Sa ngayon, patuloy ang pagmamaping sa nasusunog. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at kung magkano ang halaga ng pinsala nito. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.